Tao po. May daanan pa po ba palabas dito? Wala na.
Wala pa.
Kung wala pa. May ano kasi doon eh, kung saan saan kami dinaan eh. Inabot na kami ng...
Saan ba kayo pupunta, kuya?
Sa labasan po.
Andun yung labasan.
Oh, eh may ano po kasi, kuryente, tapos traffic eh.
Saan pa yung kuryente?
Diyan po. Doon sa may. Ha? Pampang Angeles po.
Ay, ano makadaan kita traffic alan?
Oh. Hindi, babalik na lang po kami. Inayos na rin.
Kain muna kayo, kuya.
Po.
Kain muna kayo.
Ay, nakakahiya po.
Kaya kain muna kayo. Tabi mo muna dito yan.
Tabi mo muna dun sa gilid.
Nakakahiya po eh.
Kain muna kayo.
Fiesta po. Wait lang po, bebelta ko lang po. Di po, bait nila no. <laughs> Hindi. Ibebelta na natin dun. Lalabas na natin. <laughs>
Rico.
Sige po, nakakahiya po eh.
Dito, dito mo muna.
Ah,
Kain muna kayo.
tabi ko po. Sige po.
Tapos kunwari ka pa, eh talent mo naman yan.
Tay, patabi lang tay. Okay lang. Nga.
Kain muna kayo doon.
Sige po, nakakahiya po.
Hindi! Dito kayo. Fiesta naman, ala naman.
Ay, happy fiesta po. Okay. Okay lang po, balot ko na lang.
Ready?
Apo, balot ko na lang. Parang di na po kami nakakaistorbo po eh. Okay lang po.
Ang kapal ng mukha mo.
Ilan po ulam? Kahit dalawang ulam po, no?
Sige, sige.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Ito po. Apo, salamat po ah. Ay, may panghimagas po, no? Wait lang. Dito na lang po yung gelatin po. May styro po ako eh. Okay lang po.
Saan kayo ba nang galing? Ba't napunta kayo dito sa ano?
Po. Ina, papunta po kami ng ano eh, Santa Cruz, Floridablanca. Eh dito kami tinuro. May piyesta rin daw dito.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Doon sa may ano, kabila kuya.
Opo.
Sa may ano yun. Di pa kayo nakarating doon.
Di pa po eh. Dito kami tinuro ng mga tao eh.
Florida yon. Sa may Lokong Tagulang ko.
Opo. Kalantas daw po.
San Anton. Sabi ko yung pitang kita
Dito na lang po yung ano, kaya gelatin. Thank you po ha. Bait nyo dito, kahit di nyo kilala, niyayaya nyo kumain.
Ito naman kuya. Ay mo, nano.
Okay na po yan.
Nanong kay?
Ang konti kain na.
Thank you po ha.
Saan ba yung ano mo?
Ito po.
Hindi, meron dito. Iba na lang. Yung sa rep na lang.
Ah, sige po. Bait nyo naman te. Sige te. Sabi ko na to.
Alam, power may sira itang kay.
Kakapahingi akong kanin te ha.
Kanin.
Ano pamilya kayo dito te?
De Leon.
Dele yun. Bait nyo dito. Solid.
Ayan, ayun na lang.
Ay, grabe oh.
Para ano.
Thank you po.
Inabe mo, Ninang.
Akong dili.
Hindi kang dili. Tuloy mo na tiki.
Balo mo naman eh, napalpitok yan tela pala ay da kay.
Wapi. Maala pa mong power. Midnight power.
Ah, wala pong brownout po niyan.
Na brown out doon.
Sige po, okay lang po para makapunta na po kami kagad na ano.
Eh, may ligaw lang ano. Pumunta na Florida ata.
Ah.
Marami po salamat.
Nanano la kayla para sa magkayla deliver.
Santa Cruz, Florida la po ano mo ito. Punta na Santa Cruz, Lubao.
Dahil kay Angeles, kuya. Saan kayo sa Angeles?
Po. Sa Balibago po.
Ah, Balibago.
Apo. Okay na po yan, te. Marami po salamat ha.
Kuya, ingat.
Thank you po, salamat. Ang bait nyo dito, solid. Thank you po. Bossing, thank you po ha.
Baka gusto yung tubig.
Sige po, meron po kami tubig. Salamat po ha. Grabe. Sir, thank you sir.